Anong oras na? Ba't lilang ka lang? Ah, kasi po ano eh. Kasi po traffic po eh. Dami pong sasakyan po ngayon. Yung jeep nga po namin sumisingit na lang po eh. Traffic po kasi. Anong oras na? Ba't lilang ka lang? Kasi po kanina po may nagkabanggaan po eh. Nagkabanggaan po. Tapos sumalpok po doon sa jeep na sasakyan po po namin eh. Puting nga po boy papo kami. Pero grabe po yung nangyari, nagkasagasaan po eh. Mga tatlo po atang sasakay na kabanggaan, kasi may bumagsak pa isa. Kaya natagal lang po umuwi. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Ah, kasi po ano, kaya po nalit kasi po, akala ko po wala na po akong pera eh. Nagbilang pa po ako ng mga 2 hours dun sa, ano, eh, sa terminal eh. Nagbibilang po ako ng, ano, doon, ng pera ko eh. Kasi parang feeling ko po kulang eh. Yung pala po, nasa bulsa ko lang po eh. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Ah, kasi po yung ano po, kasi po yung pera ko po nawala. Nawala po kasi yung pera ko. Eh, yung pera ko po kasi 50 na lang, masaya ko pa po si Jeep. Tapos yung 40 po nawala. Kaya 10 po yung natira na lang po sa akin? Kaya naglakad po ako. Kaya po ako na late. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Ano po? Kasi po, ano eh. Kasi po, meron po kasing ano, meron po kasing namamalimus po doon sa unang kanto. Eh, di ba po, 100 po yung pera ko. Binigyan ko po ng 30. Eh, naglalakad po ako. Tapos, bigla po ako nakita ng dalawang ano, pulube. Binigyan ko po ulit sila ng 30. Bali, 3, 6, 9, 90 na lang po. Tapos, yung natira po sa akin na, 10, na 20 para maging 100 pera ko. Yung 10 po, binigyan ko po ulit doon sa tricycle driver po. Kasi po, sabi niya daw po, may sakit daw po yung anak niya eh. Kaya binigay ko po yung 10. Tapos po, yung 10 ko, pinamamasahe ko na lang po. Tapos kaya po yun, kaya po ako matagal mo eh kasi po ang dami ko pong tinulungan eh. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Opo. Opo, alam ko pong late po ako. Hindi <laughs> ko bang po sinasadya eh. Kasi po, hindi ko po talaga sinasadya. Hindi ko naman po talaga ginugusto pong magkane. <laughs> Hindi ko po gustong mag-late ng uwi po. Kasi po, masama po yung umuwi po ng gabi. Kaya nga po, tumatakbo po ako eh. Pasensya na po talaga. Kung hindi po ako naka-uwi naka naka po ng ano. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Di naman ako late eh. Di naman ako late oh. Kita na ano, oras pa lang oh. Di ako late. Anong ba naman yun eh. Di pa naman ako late oh. May araw pa nga eh. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Ano po? Kaya po ako late. kasi po ano eh, yung assignment po namin inabot po ng 3 hours. wapos sabi ko nga po, kailangan ko po umuwi eh. Kaso po yung assignment po talaga namin, ang hirap-hirap eh. Anong oras na? Ba't niya ka lang? Kaya po ako late. kasi po ano yung assignment po namin. Tatlo po kasi yung libro na sinagutan po namin. Eh tapos po yung isa na pilas pa po yung buong page. Kaya po pinagdikit-dikit pa po namin kasi po ano eh. Kasi po pag pag ano daw po pag napunit na po yung book minus 10 po eh kaya po ano kaya po nung pinagdikit-dikit po namin po tsaka po namin ha, sinagutan eh kaso po yung yung mga tanong po doon mahirap po eh may tanong po doon sabi daw po bakit nanay daw po kita hindi syempre sabi ko wala ano to tapos tira, ginugil po namin wala pong result tapos meron po doon pangalawang tanong sabi daw po bakit daw po ano bakit daw po walang forever tinatanong ko po yung mga classmate ko di po nila masagot eh kaya matagal po yung pagsasagot namin ng ano ng assignment kaya yun po Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Ayun nga, Nay. Kaya po ako late. Nakatulog po kasi ako sa ano, sinabitan kong jeep. Kasabit po ako naman, nakatulog po ako eh. Hindi Di ko po sinasadya Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Apo, ah, ayun na nga po. Kaya po ako late. Kasi nga po ano. Kasi nga po, tag Yung project po namin, ang hirap. Ang hirap po kasi ng project po namin. May ginawa po ang project. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? ayun na nga, kaya nga ako late, ayun na nga, kaya nga ako late. Kasi yung project namin, sampu, lahat mathematics, yung, yung ano namin, yung isang project, yung sampung project na sa isang, isang subject, ting sa sampu yung ano namin, yung project namin sa, sa MAPE, sa physics, tapos sa math, grabe, sa sampu, diwi, 30, ano, 30 yun, di ba? Eh, ano, ang hirap, ang hirap ng tigsasampo na project, kala nyo ba? K Kayo sa sitwasyon na estudyante, tigsasampo eh, sa mathematics pa, dumudugo na nga yung pwit ko eh. K Anong oras na? Ba't niya ka lang? Ayun nga, nay. Kaya po, gabi umuwi. Kasi po, namatayan po yung kaibigan ko, nay. Namatay po siya dahil po sa ano, binrake po siya ng boyfriend daw. Naawa po kami. Doon po kami sa may ano, sa buro, nagmamadyong po kami. Siyempre po kailangan, ano po, di ba, palakita po namin, andun po kami. di ko po sinasadya umuwi ng gabi kasi po kaibigan po namin. Kaibigan po kasi. Kaya po yun, namatay po. Hindi Namat ko po sinasadya. Hindi ko naman po talaga sinasadya pagkamatay nun eh. Ayun po sa, ang pinramis po kasi namin, pag namatay ka ha? pumunta kami sa moral mo namatay nga po siya hindi ko pa sinasan dyan hindi mo sinasan dyan eh? ay nangihina nga po yung loob ko eh hindi ko nga po alam kung papasok pa ako eh kasi, kasi siya na lang po yung isang rason kung bakit po ako nalilate eh siya po kasi pambigay ko ng rason